Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating Pangulong Rodrigo Duterte haharap sa I C C ngayong araw. Pinoy seafarer nawawala matapos ang banggaan ng mga barko sa England. two point three million pesos na halaga ng marijuana plantation sinunog ng mga otoridad sa Ilocos Sur.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang humarap ngayong araw, March fourteen, twenty twenty-five, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o I C C para sa kanyang unang pagdinig sa Pre-Trial Chamber one sa ganap na alas dos ng hapon oras sa The Hague o alas nuwebe ng gabi dito sa Maynila. Ayon sa desisyong inilabas ng March thirteen, pangungunahan ng tatlong babaeng hukom na nag-issue ng kanyang arrest warrant ang pagdinig. Sina Presiding Judge Iulia Antoanella Motoc, Judge Reyna Adelaide Sophie Alapini Gansu at Judge Maria del Socorro Flores Liera. Batay sa Rome Statute at I C C rules, ipapaalam kay Duterte ang mga kasong isinampalaban sa kanya, ang kanyang mga karapatan at ang schedule ng pagdinig para sa kumpirmasyon o pagbabasura ng mga akusasyon. Bukas sa publiko ang pagdinig alinsunod sa regulasyon ng I C C upang matiyak ang patas na paglilitis. Isang Pilipinong seafarer ang nawawala matapos bumangga ang chemical tanker na M V Solong sa oil tanker na Stena Immaculate sa Humber Estuary, Hull, England nitong March ten, twenty twenty-five. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o D M W ang aksidente matapos makatanggap ng ulat mula sa Licensed Manning Agency. Huling nakita ang nawawalang able seaman sa unahang bahagi ng M V Solong, ang bahagi na sumiklab ang sunog matapos ang malakas na pagsabog. Samantala, ligtas na nailikas ang walong iba pang Pilipinong tripulante at limang Ruso mula sa barko. Kasalukuyan silang nananatili sa isang hotel sa Grimsby, London habang inaasikaso ang kanilang repatriation. Iniulat ding inaresto ng U K authorities ang Russian na kapitan ng M V Solong sa di umano'y gross negligence at manslaughter habang patuloy ang investigasyon sa collision. Tinitiyak ng D M W na nakikipag-ugnayan ito sa pamilya ng nawawalang seafarer at nagbibigay ng kinakailangang tulong sa kanila. Sinunog ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Regional Office one ang milyong-milyong halaga ng marijuana plantation sa Sugpon, Ilocos Sur kamakailan. Ayon sa P D E A Regional Office one, aabot sa eleven thousand five hundred na piraso ng fully grown marijuana plants ang kanilang nadiskubre sa four thousand square meters na plantation sites sa sitio Nagawa, Barangay Kawayan ng nasabing lugar. Agad naman nilang sinira at sinunog ang mga marijuana plant na tinatayang aabot sa two point three million pesos. Patuloy naman ang ginagawa nilang investigasyon kung sino ang nagmamay-ari o cultivator ng nasabing taniman ng iligal na droga. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.